Ito yung mga diskarte ng mga scammer. Hindi niya alam na kabisado ko na sila. Tumawag pala ulit yung scammer sa atin. Ito yun sila. Ito yun ang scam sa akin. Hello, ma'am?
Hello, sir.
Hello po.
Yes po.
Ano yung sabi mo, ma'am?
Available na po ba kayo makausap?
Oo, ayos naman po.
Okay naman po. Okay po tayo makausap, sir.
Opo, opo.
Discuss po din ko, sir, yun sa mga points and rewards po. Inform ko lang po kayo na every activity, every transaction, like withdrawals, deposits, and even bank transfer po. And every time din po na magbabayad kayo ng bills through online payment is nakaka-earn po kayo ng reward points. And itong reward points po ninyo is pwedeng i-convert into a gift certificate which is Sodexo voucher po. Pamilyar naman po ba tayo, sir, sa Sodexo gift voucher?
Ano, di, ba, boy, sir? Di po eh. Ano yun?
Yung Sodexo gift voucher po, it's a gift certificate and good as cash din po. And pwedeng-pwedeng ipang-purchase any SM branch nationwide sa department store and supermarket. And also pwede rin siya sa Watsons, pambili ng gamot, essentials. Then pwede rin po siya sa mga fast food chains like Jollibee, KFC, Mang Inasal, and Chowking po.
Ah, saan yun? Ano yun? Ah, balik yun na ano, points yun galing sa BPI?
Yes po.
Mm.
Ma-convert po siya through Sodexo gift voucher po. Yun po yung pwede niyong ma-redeem, sir. Then yun din yung ma-receive nyo by Thursday.
Kailan po?
Thursday po.
Thursday? Hmm.
Apo. Mobile banking, sir, naka-establish na rin po ba?
Ano yun? Yun ba yung ano, yung apps?
Opo. Online banking, sir.
Oh, opo, opo.
Meron. Bye bye BPI, sir, nakapag-download na din po ba kayo?
Yung ano yun? Vibe?
Yes, sir. Bye po.
Oh, di ko pamilyar eh. Ano yun?
Yung Bye Bye BPI application po siya kung saan makikita yung mga reward nyo. And then yung sa point din po na na-accumulate nyo, yung tira po nun, pwede nyo na rin naman pong i-link doon sa 5.
Hmm.
Okay po.
So, kailangan mag-download ng ano, ng Vibe pa galing sa BPI, ganon.
Yes, sir. Opo. Download po kayo after the process and then makikita nyo rin din yung mga points po nyo. Okay po?
Hmm.
Okay po. Sir, complimentary gift from BPI, nakaka-receive naman po ba every birthday?
Ng ano po, ng?
Complimentary gifts like golf umbrella, hygiene kit, coffee mug, and tote bag.
Di pa eh.
Hindi pa po. Every birthday, sir?
Wala pang nabigay sa akin eh.
Okay po. Sige, sir, confirm ko lang din po yung birthday nila para ma-update ko po dito sa system.
Yung birthday ko?
Opo.
June 12, 1992.
1992?
Opo, June 12.
1992. Sir, sa pag-receive po ng ating mga Sodexo gift voucher, and also pasabayan kita ng mga complimentary gifts since wala po kayo na-receive last year nung nag-birthday po kayo. Ano po ba ang preferred natin, sir? Meron po tayong door-to-door delivery and meron din po tayong pick-up sa nearest branch po.
Pwede na po, ano? Door to door siguro.
Door-to-door delivery. Sir, wala po tayong babayaran dito ha. Just present your one valid ID lang po and then kung wala naman po tayo para mag-receive, mag-iwan lang po tayo ng authorization letter and yung ID po natin. Okay po?
Bale, yung ano, kung may walang maiwan sa bahay, ganon.
Opo.
Pwede naman po.
Available po ba kayo sa Thursday, sir, para mag-receive ng mga Sodexo gift voucher?
Sa Thursday, parang mga anong oras yan i-deliver po?
Usually nagde-deliver po magmula 8 a.m. to 5 p.m. po.
8 a.m. to 5 a.m. Wala, nasa ano ko niyan eh. Busy ako niyan sa business eh.
Ah, okay po. Baka, sino po ba yung relatives na maiiwan dyan, sir? Para inote ko na lang din dito sa system na siya po yung magre-receive.
Baka yung ano, caretaker ko.
Caretaker mo na lang. Ano pong pangalan ng caretaker nila, sir, para po manote ko sa system?
Monina Hernandez.
Ano po?
Monina Hernandez.
Monina?
Opo, Hernandez.
Monina Hernandez. Sige po. Sir, sa complimentary gifts po natin, we have three colors po, white, red, and black. Ano po ba yung preferred color natin, sir?
Yung red na lang.
Color red. Sige po. Sir, sa points po natin, hindi po tayo aware kung ilan na po yung na-accumulate natin na points, sir.
Wala eh. Wala naman akong nalaman na mga points.
First time na po.
Paano kaya yun?
Apo. First time lang po ba natin, sir, na mag-re-redeem ng mga points or nakapag-redeem natin tayo last year?
First time pa to. Di pa ako nakapag-retime. Ay, nagpa-redeem.
Ah, okay po. First time lang po natin magre-redeem.
Opo.
Okay po. Sige sir, magko-confirm na lang din tayo para ma-check din po natin sa system kung ilan na po yung na-accumulate nyo. Proceed na po tayo para makapag-process na. Sir, makikivalidate lang po ako ng last 10 digit card number po. Last 10 lang po ah.
Last 10. Wait lang ah.
Apo, last 10 digit card number. Yung sa ATM po natin, sir, ha, hindi po yung sa credit card.
Wait lang. Wait lang, di ko kasi kabisado eh.
Ah, sige po. Okay po, sir. Take your time.
Wait lang.
Hello, ma'am.
Hello, sir.
Hello po.
Ano po, sir? May copy na po tayo.
Opo.
Ano po? Pa-dictate na lang din, sir, para po ano ko dito sa system.
Okay. 02.
Last 10 digits po ito, no, sir? Tama po.
Opo.
Yung starting po siya ng 53634700.
Opo.
Opo. And sige, sir, pa-continue ako.
02.
02
Oo, tapos 79 74 4 8 9 4.
79 74 4 8 9 po. Sir, for clarification lang din po over the recorded line, it's 02 797 448 94. Is that correct po ba, sir?
Opo. Opo.
Okay po. So, bali tatlong 0 to, sir, no? 000, tapos 279 744 894.
Opo.
Okay po. Sir, wait, hold lang po ako ng line ha. Check ko lang po kung ilan na po yung points na accumulate natin. Okay po?
Sige po, sige po.
Stay on the line lang, sir. Stay on the line. Thank you.
Okay po. So, ayun, mga kapatid, mga kapwa manlalakbay, tumawag ulit yung scammer.
Hello, sir. Thank you for patiently waiting po.
Yes po.
Sir, ang accumulated points po natin is 58,285 points. Equivalent po ng 5,000 gift certificate. Bali, sir, ang mariredeem lang natin dito is yung 50,000. So, 50,000 convert po sa 5,000 gift certificate. So, ito po yung i-deliver sa atin by Tuesday. Okay po.
Magkano yun, ma'am?
58,285 points. Bali po 8,285 points, ito po yung i-link po sa buy nyo. And then yung 50,000, yun lang po yung mariredeem natin ha?
Oh, di ko alam yun, ma'am, ah.
5,000 gift.
Paano yun?
Opo.
Ang laki, malaki pala.
Malaki-laki na rin po kasi yung, opo, malaki-laki na rin po kasi yung points na na-accumulate natin. Sir, since hindi naman po pala tayo nakakapag-redeem.
Hindi nga eh.
For example lang po ito, sir, ha, every 10,000 points is equivalent po ng 1,000 gift certificate. So, naka 58 na kayo, sir. And then yung 50,000, yun po yung i-convert natin sa gift certificate na 5,000. Okay po?
Okay.
Sige po. Sir, proceed na po tayo. Forward na po kita sa aking program manager. Then siya na po yung magbabalidate sa inyo para sa mga gift certificate niyo po. Okay po?
Sige, sige po.
Okay. Stay on the line lang, sir. Ha? Hold lang po ako. Okay po?
Okay.